Magkano nga ba dapat ang sahod ng fresh grad? Yan ang aalamin natin dito sa SOMO Market. Pati si Spider-Man, tinanong na natin. Yan ang aalamin natin ngayon dito lang sa Balita at Kaalaman. Let's do this! Let's go!
How much do you think po ang salary dapat ng fresh grad?
Um, I think it depends po sa field na papasukan. Pero as a graduating student nurse, I think po na as a fresh grad or bagong papasok na nurse, I think around mga thirty to thirty-five K po.
Alright, thank you. Thank you po. Congratulations po pala sa inyo. Sir, storbohin lang kita.
Alright, sorry.
Sir, ah, kamusta ang inyong ah, tambay dito sa SOMO Market?
Ah, okey lang naman po. Ah, actually first time ko dito.
Wow. Taga saan pa po kayo?
Ah, dito lang talaga sa Cavite lang, Dasmariñas.
Sir, ano po ba ang dapat expect ng mga fresh grad na salary sa kanilang unang trabaho?
Kasi since sila ay fresh grad and wala pa silang experience at all, siguro dun muna sila sa normal expectation usually, like around fifteen to twenty K. Yun kasi talaga siya in real world, in corporate, ano talaga siya, industry, ganun talaga siya. So kasi yung iba, ina-expect nila pwede silang mag, mag- makatanggap ng salary for twenty, twenty-five, thirty, pero hindi yun totoo. Siguro depende yun sa kung anong profession na kukunin mo. Maybe sa mga I T related, medyo mataas-taas ng konti. Pero yung sa mga ano lang muna, low level, siguro mga fifteen to twenty talaga siya. In real world yun.
Ano pong mapapayo niyo sa mga fresh grad?
Sa mga fresh grad, ah, siguro makakakuha kayo ng first na job ninyo. Make sure na kumuha kayo ng, kasi experience talaga eh, yun kasi yung nagiging value ng mga profession ng mga ibang tao. Kaya tumataas din yung ratings nila sa sahod nila, ganun. Ah, based on their experiences talaga sa work. So, kunyari, tumagal ka sa industry for f- about five years, siguro after, siguro sa mga susunod na work mo, tataas na siguro yung salary mo. So, pag mga sa mga fresh grad, kailangan talaga kumuha lang talaga kayo ng maraming experience sa work. And huwag kayong maging masyadong demanding kasi ganun <laughs> talaga sa real world kapag talagang nakapunta na kayo. Yun talaga yun.
Nag-work na po kayo?
Yes, nag-work na ako.
Ano po work po nila?
Ah, ngayon po, Assistant Operations Manager sa isang E S L company po. E S L, bali, ah, English as Second Language. Nag, ah, nagmamanage po ako, nag-supervise ng mga instructors na nagtuturo ng English sa mga online. Online po siya actually. Online sa mga Japanese-based students po.
Wow. Thank you very much, sir.
Alright.
Yan, ang ganda ng payo ni sir.
Alright. Thank you so much po.
Thank you. Hello, madam. Storbohin lang po kita. How much do you think po ang dapat na expected salary ng mga fresh grad?
Dapat, ah, tingin ko mga around twenty to thirty K 'pag fresh grad, opo.
Ano po yun, mga five days a week or six days a week na pasok?
Opo, mga mga five days a week na pasok.
nine to five, no? Or eight to five?
Opo, <chuckles> yung mga usual na office admin work, oo, ganun ang expected salary.
Oh, yeah. Working na po ba kayo?
Opo, working na.
Can you give us a range po ng salary niyo? <laughs>
Mga ganun lang din naman po, kasi fresh grad lang din naman ako, so ganun lang.
Ah, ayan, thank you. Naging honest sa atin si Madam. Thank you very much po.
<chuckles> Sige po.
Madam, pasensya na. Istorbohin lang kita. Magkano sa tingin mo ang dapat na Expected salary ng fresh grad?
Mga thirty K po, ganun.
Ah, thirty K. Anong work po kaya yun?
Opo. Mm, teacher po, ganun.
Teacher. Ah. Kayo po ba, anong year niyo na?
Fourth year po.
Graduating na?
Opo.
College?
Hindi po. Senior high pa lang po.
Ah, senior high. Okay. Yan. Congratulations po, ah, madam, ah. Yan. Thank you. Hello, madam. Storbohin lang kita. Madam, how much do you think ang dapat na expected salary ng mga fresh grad?
fourteen five po per month.
Per month. Anong work po kaya yun?
Depende eh, sa ano mo eh. Sa admin assistant, fourteen five pag fresh grad.
Ayun. Thank you po, ah. Thank you po. <laughs> Madam, sorry ah, storbohin lang kita. Madam, magkano sa tingin mo ang dapat na sahod ng fresh grad?
Sorry po, di po kasi ako nakapag-aral. <laughs>
Pero ikaw, sa tingin mo, ano, magkano dapat ang sahod?
Dapat one thousand.
one thousand a day?
Yes po, one thousand a day para worth it naman yung ano.
So sa ano, twenty-two days, so mga twenty-two thousand. Thank you po ah.
Hindi ko po maalala, sorry.
<laughs> Spidey! Ayan, interview natin si Spidey. How much po do you think yung dapat na expected salary ng mga fresh grad, yung bagong kakagraduate lang?
Actually, parang mga minimum wage siguro. O kaya above minimum doon sa Manila rate. Pwede naman yun eh. Kasi kailangan din naman natin ng mga trabahador na fresh sa, uh, kunyari, ah, kailangan mo ng experience, kailangan din nila ng ah, para sa family, makatulong, mga ganun ba. Pero at least kahit papaano, maging patas, lalo na sa mga sahod, lalo ngayon. Ah, kahit sa sobrang hirap ng trabaho natin ngayon, pinagpupuyatan natin, pinaghirapan natin, at least kahit papaano sumahod tayo ng sapat. Mas maganda para sa pamilya.
Thank you, thank you. Ayan, ano? Ayan. Walt Disney.
More on safe.
Ayan, thank you very much po. Ayan, mga sir and madam, pasensya na sa istorbo. Magkano po ang tingin yung uh, dapat salary ng fresh grad?
One million! Huwag tayo umasa sa, ba- sa mababang sweldo. Tayo sa ano, dun tayo sa mataas, di ba?
one million.
Yung uupo lang tayo, tapos may one million na tayo.
Ano? Sarap, no?
Uy! Uy! Gulat ako dito.
Hanggang sa muli sa mga susunod nating videos. Let's do this again!